Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Yes, mga kanapoy, good morning sa inyo lahat. At uh, tayo ay magpa part-time, tayo magpa part-time tayo sa ano, part-time job tayo sa Lalamove. Uh, tayo kasi pagkakataon natin ito eh. Uh, pag Sabado walang pasok. Pero bed naman tayo <laughs> sa ating trabaho. Pero sayang naman yung ating part job natin uh, sa Lalamove. Uh, ngayon tayo magpa-Lalamove tayo na uh, maghapon. Tatry natin kung gaano kalakas ba ang o gaano kalaki ang kita ng Lalamove uh, na maghapon. So uh, ngayon uh, samahan niyo ako sa aking paglalamove sa sa kalsada. O, sana meron tayong makakuha ng kliyente na mabait at may siyempre may tip. Yun. Uh, so pasensya na kayo tat ako'y hindi ako makapag-video habang tumatakbo na habang nagpi-pick up. So kasi wala pa akong yung camera na nasa helmet, uh, GoPro. So pagdadaanan ko pa yan mga kanapoy. So bawat stop ko doon na lang magbe-video. So samahan niyo ako sa pagbiyahe. Mga kanapoy, dito tayo sa Dasma. Uh, Fatima two. Galing tayo ng galing tayo ng ano, uh, Muntinlupa. So pick up tapos uh, the latest pick up na Alabang tapos papuntang Dasma. So mga kanapoy, uh, ang video. Okay sir, na, na ano sir? Na ano sa, sa star? Naka full star ako sa inyo. Ah, uh, yan mga kanapoy, at uh, ang bait ni sir. Ah, uh, bigyan akong tip ng alas twenty-four. Yan mga kanapoy. Ang upload ko, ang video ko pala mga kanapoy, ano lang, kada stop ko lang, <laughs> di makapag video na tumatakbo. Sige, goodbye. Mga kanapoy, ah, uh, nandito tayo sa Silang, ah, sa Dasma. O, nakakatawang booking. Ah, dadalhin sa Silang ang booking na ano, ah, camera dalawa. Diyan po dadalhin sa Silang. So pasensya talaga kayo, talagang talagang hindi talaga ako makapag-video talaga na Na nagpe-pick up ng uh, ano ng booking. Kasi nga yung kailangan tayo yung camera na sa GoPro, sa sa helmet. Yun ang paglalaan ko at uh, pag yan at pag napag-ipunan ko yan, bibili ako nun. At uh, i-share ko na rin kung paano mag ano pag natuto ko may dito sa sa Lalamove. Medyo at saka ano saka siya pala medyo natututo na ko kahit konti ng ano pag uh, pindot ng mga sa Lalamove, yung mga camera, ay mga camera, yung mga oh, camera picture, tapos yung unloading at loading, tapos yung saan saan destination. Okay. Pero pag mga ano lugar, alam mo mga lugar yun eh. Yung mga kanapoy, eh. Maraming salamat sa mga subaybay aking video. Good morning mga kanapoy, at magandang hapon sa inyo lahat. Uh, nandito nga, nandito tayo sa Paliparan. Paliparan to Dasma City, Cavite. So, ano oras na? six oh five. Uh, uwi na tayo sa bahay at uh, yung matraffic, malakas na ulan paghapon. O, tama lang yung ating kinita, konti lang. Nakalimang booking tayo. So, pasensya na tayo mga kanapoy, hindi tayo nakapag uh, hindi tayo nakapag ano, video habang tumatakbo kung anong uh, uh, wala tayong isang camera. Saka hindi pwedeng uh, video yung ano, cellphone gamitin ko sa pangtakbo kasi uh, problema kasi may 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 ano, ano tawag dito, may isang tinatawag na mapa, yung Waze, Google Map. So yan mga kanapoy, at uh, abangan nyo lang aking ano, upload ko. Siguro bukas, upload ko yan. Magandang gabi sa inyo lahat. Alas singko na ng hapon. Mga kanapoy, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat at uh, tayo ay uh, nasa trabaho ngayon, naka, naka-on duty tayo ngayon. So mag alas dose na, bumili ang ulam. Uh, atay, atay, atay na baboy, parang beef stick, beef stick na atay. So mga kanapoy, uh, kahapon nag alas tres lang kami kasi otso oras namin kahapon dahil holiday. So nag-extra ako sa Sa Lalamove. So, medyo magandang-ganda rin yung aking nakuha. Tatlo. Pero okay na rin, tatlo piraso. Nagsisingle lang ako ng ano eh, booking. Di ako, di ako nagdo-double booking. So, nakatatlo nga ako, kaya lang, siyempre, walang mga tip. Ayos lang yun. Part time ko na naman yun. So, nung Saturday po, nag full time ako, ah, uh, Lalamove. Nakalimang booking ako, pero sa mababa yun. At mga pito, walo. So, pinagpipili ko kasi, pinipili ko ano yung dapat kunin ko kasi hindi ako basta-basta kumuha ng mga pick up kung anong may iba eh, puro uh, abono. So, hindi ko pa gano'ng kalakaran kasi baka ma-scam baka ma-scam ako. Pangalawa, wala pa akong ano, lalabag. Ayun, uh, at saka hindi ako nakapag-video na habang tumatakbo kasi gawa nung uh, wala pa akong GoPro na camera. Kaya mga kanapoy. Uh, pero siguro antayin nyo na lang uh, sakali magkaroon ng GoPro uh, habang tumatakbo tayo, naka-video tayo. Plus makikita natin mga uh, nabubook natin saka yung iba pa. So ang upload ko mamaya siguro ano lang, uh, wala tayong habang nagra-run uh, nagmumotor na naka-video. So pa-step stop lang. So, uh, di ko rin at saka di ko rin alam mamaya kung makapag isang booking tayo. So tatry natin. So mag alas dose na. Kaya muna tayo at matanghalian. Yan, yan mga napoy. Salamat at, at salamat pala sa mga sumusubaybay sa aking uh, YouTube channel at uh, patuloy na nanonood mga aking video. Uh, shout out po sa mga mga vlogger, mga kung sino man, lalo na kay uh, Probinsyanong Kaloy. Bye bye.